Di mo, napapagalon na ako sing kalalakaw. Di ko aram kung hain na ako. Nalalagalag na ada ako. Aram niyo kung diin ini? Oh, hain niya na lugar? Kanina pa ako di sa libot. Nakapira na ako nakabalik-balik, di ko pa gihapon masusugan kung hain ako. Ay, ay, nahabol na. Di ko talaga aram kung diin ako makadto kay di ko talaga aram kung diin ini. Paano ko na ba ini? Halos nalibot ko na ini kalalakaw-lakaw dinhi. Halos wara pa ako nakakadto na balay. Paano ko na baga ako makauli? Nalalagalag na ako. Badi aram niyo ini? Oh. Basi aram niyo ini kung diin na lugar. Sabihan man niyo sa ako. Mag-comment kamo doon sa baba kung diin ini. Kay di pa talaga ako nakakauli. Ay sus. Kapagal. Ala, sige kay hanapon ko muna ang dalan kung diin ako maagi. Goodbye.